Pwede bang mapatituluhan ng isang lote na matagal mo nang tinitirhan? Ang sagot ay pwedeng pwede. Malinaw ang sinasabi sa Republic Act one zero zero two three na ang isang Pilipino ay magkakaroon ng karapatan magpatitulo ng property na matagal niya nang tinitirhan, provided na mahigit sampung taon na siyang nakatira dito at ito ay classified as alienable and disposable. Ibig sabihin, hindi pa ito titulado sa ibang tao at ito po ay hindi protected land. Layunin po ng batas na ito na magkaroon ng mga Pilipino ng legal at tituladong tirahan. And guys, take note, pwede nyo lamang pong gawin ito ng isang beses sa lugar kung saan kayo nakatira ng mahigit sampung taon. Guys, sa susunod nating video, papaliwanag ko po sa inyo yung step-by-step process kung paano po ito gagawin. Kaya huwag niyo po kakalimutan mag-follow. Ikaw ba isang real estate broker o real estate agent? O di naman kaya ay meron kang property at naghahanap ka ng paraan para mabenta ito? Sa REALS Corporation, pwede po kami makatulong sa iyo. Ang gagawin mo lang, pumunta ka sa w w w dot reals dot p h, mag-register po kayo doon for free. Tapos i-list nyo po yung mga property nyo doon. Para kami ng mga real estate agent and brokers na naka-subscribe sa REALS ay mag-market para sa property mo at matulungan ka na maibenta ito. This is Roman Jonyoso, the C E O of REALS Corporation. Bye-bye!